Welcome back sa ating video mga ka-Triv-U. Para sa mga nakapanood na ng part one, natuklasan at natutunan natin ang ilan sa mga lumang gamit na maaaring mayroon kayo sa inyong mga tahanan na maaaring magkahalaga ng milyon-milyon. Sa mga hindi pa nakakapanood nito, pwede niyong hanapin ang link sa comment section below. At para naman sa mga nabitin, sabay-sabay nating tuklasin ang iba pang mga lumang bagay na maaaring nasa bahay mo lang at maaaring magkahalaga ng limpak-limpak. Tara, at sabay-sabay nating alamin mga ka-Triv-U. Number eight. Mga lumang plaka o vinyl records. Ang lumang plaka o vinyl records ay isang itim na disc na gawa sa polyvinyl chloride o P V C na ginagamit sa turntable upang patugtugin ang musika. Ito ay sumikat mula nineteen forties hanggang nineteen eighties bago pa dumating ang cassette tapes at C Ds. Nagiging valuable ito sa mga collectors kapag original ang pressings, rare o limited edition, o may kasamang original cover sleeve. Kasama din sa mga valuable item ang mga plakang may musika mula sa kilalang banda o artist tulad nina Elvis Presley, Beatles, ABBA, Hotdog at iba pang mga lumang banda at singers na sumikat noong panahong iyon. Para naman sa mga condition criteria, magiging mataas ang value nito pag ito ay mint or near mint. Sa madaling salita, mas magmamahal ito depende sa bilang ng gamit o kung ito ay selyado pa. Pangalawa, ito dapat ay may kasamang original sleeve at lyrics. Marapat din na ito ay walang gasgas o lukot. Ang presyo nito sa merkado ay maaaring umabot ng five hundred to five thousand. Ang karaniwang album lamang ha, samantalang ang rare or sealed naman ay maaaring umabot ng ten thousand pesos to twenty thousand pataas. Pero syempre, nakadepende pa rin ang presyo nito sa mga appraiser o sa buyer, lalo na sa mga collector na willing gumastos ng milyon para sa kanilang mga idolo. Number seven. Retro Transistor Radio.
Ang retro transistor radio ay isang portable na radyo na may analog tuner, kadalasang may wooden finish o chrome steel. Ito ay ginagamit mula nineteen fifties hanggang nineteen eighties, bago pa man naging mainstream ang digital media. Ang mga sikat na brand nito ay Sony, National Panasonic, Hitachi at Zenith. Ang collectible value nito ay nakadepende kung gumagana pa ba ang item, original lang knobs at parts, may A M F M tuner, at lalong-lalo na kung may cassette player combo pa ito. Ang presyo naman nito sa merkado ay umaabot ng two thousand pesos hanggang fifteen thousand pesos. Pero syempre, depende sa brand at kondisyon. Number six. Manual Typewriter. Ang manual typewriter ay isang makina para sa pagsusulat na gumagamit ng ribbon at ink. At ito ay gumagana kahit walang kuryente. Ang typewriter ay naging standard sa mga opisina bago pa dumating ang computer. Ito ay ginagamit sa mga eskwelahan, pahayagan at opisina ng gobyerno. Ang mga sikat na brand nito ay Hermes, Olympia, Remington, Underwood at Smith Corona. Ang lumang makinilya ay mahalaga pa rin sa panahon ngayon dahil ito ay isang nostalgic item. Pangalawa, ang mga ito ay ginagamit na ngayon bilang decor, props at minsan functional pa rin. Pangatlo, ito ay in demand sa mga writers at vintage collectors. Ang presyo nito sa merkado ay umaabot ng three thousand pesos hanggang twenty thousand pesos pataas, lalo na kung rare at gumagana pa. Number five. Film camera, S L R o point and shoot. Ang film camera ay ang camera na gumagamit ng thirty-five millimeter o one hundred twenty millimeter film. Bago ang digital cameras, ito ang pangunahing gamit ng mga photographer mula nineteen thirties hanggang nineteen nineties. Ang mga sikat na brand ng mga lumang kamera ay Leica, Nikon, Canon, Pentax at Olympus. Ang mga factors na dapat i-consider sa mataas na value ng camera ay nakadepende sa working light meter, original lens at accessories, may manual o leather case at marapat na ito ay mechanical at hindi battery dependent. Ang kasalukuyang presyo nito sa merkado ay maaaring umabot ng five thousand hanggang eighty thousand pesos pataas, lalo na sa mga Leica camera na part ng M-series. Kung meron ka ng mga ito, i-check mo. Number four. Antique o manual na Singer Sewing Machine.
Ang mga manual at antigong lumang makinang panahi na may pedal ay kadalasang gawa sa cast iron at may table. Ito ang karaniwang gamit sa mga kabahayan mula nineteen hundreds hanggang nineteen seventies. Ang makinang ito ay gawa ng Singer Company mula sa U S. Ang mga features ng high-value unit ay ang working mechanism, kompleto ang table at drawers, may design o ukit sa makina, at may serial number. Ang presyo sa merkado ay umaabot ng seven thousand hanggang thirty thousand pesos, lalo na kung vintage at gumagana pa. Number three. Antigong wall clocks o grandfather clock. Ang mga ito ay malalaking orasan na may pendulum, chimes o cuckoo features. Ang mga ito ay sikat noong panahon ng Kastila hanggang sa panahon ng mga Amerikano. Ang mga ito ay madalas makikita sa lumang bahay o mga lumang simbahan. Ilan sa mga ito ay mako-consider bilang collectible clocks, kagaya na lamang ng German Junghans, Gustav Becker, Japanese Rhythm, at Seiko, at kahit pa mga gawang lokal na may wood carving at brass. Ang presyo nito sa merkado ay maaaring umabot ng eight thousand pesos hanggang fifty thousand pesos pataas, at mas magmamahal pa ito kung may musical chime. Number one. Antigong baul o wooden trunk or chest. Ang mga ito ay kahon na yari sa nara, yakal o bakal, at may disenyo ng padlock at minsan may ukit. Ang mga ito ay ginagamit sa dote, pamana at pag-iimbak ng damit o dokumento noong sinaunang panahon. Ang mga importanteng katangian na dapat tandaan sa mataas na value ay ang mga sumusunod. Una, dapat ito ay may original na hinges at lock, inukit o may brass designs. Pangatlo, walang anay o decay. At pang-apat, gawa dapat ng local na artisans. Ang presyo nito sa merkado ay maaaring umabot ng ten thousand pesos hanggang fifty thousand pesos pataas, lalo na kung may kasaysayan o natatanging disenyo. Ang mga bagay na ito ay naging parte na ng kasaysayan at pang-araw-araw na buhay ng ating mga ninuno. Ang ilan sa mga ito ay sadyang malaki ang naging papel sa pag-usbong ng teknolohiya at sadya namang sinubok ng panahon ng kalidad. Kung may naitatago kayong gamit sa mga nabanggit, nais naming marinig sa comment section sa baba. Hanggang sa muli mga ka-Triv-U!